Showbiz Chikadora. Ihahatid sa inyo ang mga latest Chika Dora. Matapos ang pinakainaabangang pagsasalita ni Kathryn Bernardo sa tunay na score ng kanilang relasyon ni Daniel Padilla, may isang chika pa ang nasagap ng aming team. Nakikipag-meeting daw kasi si pambansang Bea Alden Richards sa ilang mga ABS-CBN executives kaugnay ng posibilidad na magkakaroon ng pangalawang pelikula ang KathDen. Bagamat hindi pa ito kumpirmado pero asahan na raw ito. Matatandaan na tila may kasunod na parte ang kanilang naunang pelikula na Hello, Love, Goodbye noon na tumabo sa takilya. Kung magkataon na ay baka ituloy ang part 2 ng pelikula kung anong nangyari kay Joy matapos niyang iwan si Ethan sa Hong Kong para sa pangarap niya papuntang Canada. Nang malaman ng fans ang posibilidad na magtatambal muli ang dalawa, hindi mapagsidhana ang kanilang kasiyahan. Showbiz Chikadora. Ihahatid sa inyo ang mga latest Chika Dora.